Hey, what's up mga RUELIO TV? Kamusta na kayo? Dahil wala tayong gupit ngayon, for today's video, tuturuan ko muna kayo kung paano magsaing ng maligat. Let's go!
Bili pong bigas, kalahati. Yun. Salamat po.
At ito na nga, may nakasalubong pa tayo na kabrother po natin, si Brad Jefford Mendoza. Shout out po sa'yo, Brad Jefford Mendoza. Saan ka pupunta, Brad? Ah, mamalengke ka? O sige, ingat sa pamamalengke. Enjoy your shopping, Brad. Saing muna ako. Let's go! Teka, parang kamukha ko to ah. Hello, boy cat. Time boy ka dyan ah.
Tuturo ko po sa inyo kung paano magsaing ng maligat. Ayan, oh. Konti lang ang tubig niyan, guys. Mamaya natin dadagdagan yan pag nakati na yung tubig niya. Sigurado yun, guys. Walang tapon. Malinis ang kalan. Malinis ang kaldero. Napakalupit nito, guys. Panoorin nyo.
Buksan ang kaldero. Yan, ganyan guys. Pagka po nagkati na po yung tubig natin, siyempre dadagdagan po natin siya. Yung naaayon lang po sa kanyang sukat. Pagkalagay po natin yan guys, siyempre hinaan po natin ang apoy para hindi magtutong, masunog. At ang kagandahan po niyan guys, hindi po tatapon yung tubig sa gilid-gilid. Hindi po dudumi yung kalan natin at kaldero natin. Yan, hinaan po natin yung apoy guys. So kahit malibang ka, malimutan mo, smooth pa rin ang pagkakasaing mo. Sakto lang siya guys. Diba? Ang husay.
Wow, ayan oh. Napakaganda ng pagkakasaing natin guys. Ayan oh. Bili tayong ulam. Let's go.
Apple lumpia.
Tatlo. Tatlo,
Oh, tatlo. Tsaka ano, munggo, tsaka po munggo. Ito. Tsaka po adobo. Ano po ito? Adobo po ba ito?